Dito kami ngayon sa Boso-Boso. Stopover kami. Bali pangalawang uh, stopover namin dito. Uh, papunta kami ano, Infanta, Quezon.
Morning!
Eh, ganito mag-trip tong mga to eh. Para daw walang kamote, maaga kami umalis. Ngayon alas kwatro ng uh, mag-alas singko na ng umaga. Ito, kasama ko yung dalawa. Si si Ronel, tsaka si John, Julius, tsaka si Haruto. Ito pinaka-guide namin eh.
<laughs> Guys talaga.
Marami alam tong spot di, magagandang spot dito.
Punta tayo sa magandang falls mamaya.
Ang pagkanina rito pagdating namin. Maya-maya siguro pagbukas nitong uh, mini stop, di-jingle lang kami, sarado pa kayo sa yung C R. Sinasara pa, sinasara pala to, tapos ngayon magbubukas sila mga alas singko. Kaya naantay pa namin, tapos magkakape lang kami sandali, sabay sibat na kami. Ayan, nandito na kami sa Manukan. May picture sila.
Ganda dito, master. Ang ganda.
Ha?
Ganda dito.
Oo nga, no?
Ang ganda ng spot dito, <laughs> di ba?
Oo nga, ang ganda, no?
Model.
Ang model.
<laughs>
<laughs> Picture-picture lang kami rito, tapos uh, yun, dire-diretso na kami hanggang ano, uh, siguro sa kilometer ninety, doon kami mag-aalmusal. Ayun, mga model, oh.
Magandang kuha.
Bigat na bigat.
<laughs>
Hi! Kilometer nineteen, welcome!
Ayun, dito kami sa kilometer ninety. Pagpasok pala dito, sa mismong ano nila, may entrance na fifty pesos. Ayun, kailangan magpadikit ng ganito.
Ticket for viewing. Kahit pala din na tayo bumili.
First time namin pumasok dito, kaya para kami mangmang. <laughs> Ayun, para ka nasa Baguio niya, no?
Little Baguio, master. Sa Baguio, Lionhead.
<laughs>
Dito, Tiger Head. Tiger, master, no? Oh, yun.
Oo.
Mga sa bibig.
Oh, picture picture na.
Tayo ka na, picture kita.
Ayan, hindi pa pala tok-tok ito. Nandito na kami sa pinaka parang second level. Ayun. Hiningal na. <laughs> Hiningal na. Meron pa palang pinakatok-tok hanggang dun. Maganda yung view. Sariwa ang hangin. Nakakahingal lang, medyo mataas talaga.
Wow! Butterfly! <laughs>
Nalipad ako! Isa wala.
Si John, oh. Si selfie ron, no? <laughs> Oh, ah!
Lilipad na si Julius.
<laughs> Lilipad na. <laughs>
Ang ganda rin.
Ito na yung pinakatuktok. Papunta kami doon sa pinakatuktok. Ayan, ito yung pinakababa niya naman. Ah, doon tayo galing kanina. Medyo hindi kita.
Uy, asawa mo.
Ginawa mo.
Nak, ba't mo, nak?
<laughs> De, de, de. <laughs>
Gagi, dapat taas ng baitang dito.
Ah, ito na yung pinakatuktok niya.
Sakto lang yan, tangi.
Tok. Ah, picture picture lang dito.
Ang ganda. Ang ganda niya.
Hoy, baka mahulog ka dyan, ha.
Hindi, pwede talaga siguro.
Ano yan?
Ang ganda nga dyan.
Kompas pala yan eh, no?
Sa north ka lang ha.
Medyo hindi natin kita yung view sa malayo. Natatabunan kasi ng pag. Pero sarap dito, maano, malamig.
May, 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 may.
Tayo galing kanina. Tapos, yung pinaka second level, pababa doon. Hindi kita yung view. Ganda sana. Natatabunan kasi ng pag. Ayun, kararating lang namin dito sa, sa Balagbag Falls. May konting lakarin. Ang sabi nung uh, veteranong kasama namin dito, <laughs> ano lang daw, fifteen minutes. Eh, ewan natin kung totoong fifteen minutes.
Ah, sikat ka naman bago ka nabuulan, may video ka.
<laughs> Ayun, dito na tayo sa may Balagbag Falls. Hindi natin alam kung bakit tinawag itong Balagbag Falls. Ah, pwede daw umakyat dito sa taas. Dito hanggang tuhod. Doon sa mismong binabaksakan ng tubig, yan, medyo malalim daw yan. Pero banda rito, yan, ah, hanggang dibdib daw. Dito tayo, sa bandang dibdib lang. Ah, si Ronel, yung isang mekaniko ko tatalon. Ito yung tinatawag na Balagbag Falls. Dito sa may Infanta, Quezon. So, nag-ano kami, ah, stress release sa daming problema sa shop na nasolusyonan naman. Kaya nag napagkasunduan namin na mag-ride ng uh, dito nga sa Quezon. Talo na, puta, ang tagal oh. Ito si John, mekaniko rin to, sa kabilang shop naman. Itong isa, itong uh, naka-t-shirt, si Ronel. Hindi malaman kung takot sa tubig o takot sa height eh.